Mahigpit na seguridad naman ang ipinatutupad sa Imelda at Longos Elementary School sa Malabon City. Kasunod na rin yan ng umano'y naaktuhang insidente ng vote buying nitong nakaraang araw. Ang update niyan mula kay Clayzel Pardilla. Clay?
Yes, Audrey, alas 6 pa lang ng umaga, dagsa na yung mga botante rito sa Imelda Elementary School. Mahaba ang pila ng mga boboto para sa barangay at sangguniang elections. Ito kasi, Audrey, yung pinakamalaking voting center sa naturang barangay. Aabot sa 40,000 yung inaasahang boboto rito. Eksakto alas 7 ng umaga nang tuluyan silang papasukin para makaboto. Sa Longos Elementary School naman, Audrey, ay maluwag yung sitwasyon. 18 o yung polling precinct o 3,600 yung mga botante na pupunta roon. Mahigpit na seguridad, Audrey, yung ipinatutupad sa parehong voting center. Nakahilera yung mga pulis sa tapat ng eskwelahan at may mga rumoronda pa. Nakabalandra naman yung no collection policy sa labas ng mga eskwelahan. Kamakailan lamang sa ginawang operasyong Oplan Kontra Bigay na naaktuhan na namimigay ng sobre sa isang warehouse sa Navotas City ang dating kawani ng Malabon City Hall sa mga residente ng Barangay Longos na inimbitahan sa lugar. Bukod sa pera, na-recover din yung mga dokumento na may impormasyon ng mga botante sa Barangay Longos at poster ng isang kumakandidatong barangay kapitan. Pero Audrey, yung na-interview natin kanina na dalawa nga senior citizen, kahit daw na may nag-aalok sa kanila, hindi lang ngayong eleksyon, pati ng mga nagdaang halalan, eh talagang ayaw nilang ibenta yung kanilang boto dahil para sa naman daw yung pera kung pagdurusahan mo ng ilang taon yung ibinenta mong boto. Audrey?
Maraming salamat, Clayzel Pardilla.